Ben, ben na. Ito ka, oh. Ito, ano, wala. Ito na. No? Pare, papakita ko yung Kuya Ron to, pare. Kuya Ron? Ikiligid na si Kuya Ron, para na. Magbubulbol yung Bornik nun, hmm. Kuya Ron. Magaling kulit pa rin. Magaling kulit pa rin. CFK na yan. Magay ka, magay. Magay ka sa today's vlog. Ama or for today's vlog.